Ayan na guys, yan. Pinapayos ko si Mafi, no? Ayan, no? Kasi nag-overflow yung kanyang gas, no? Kaya ayan, pinalinis ko sa kanya yung ano. Pinayos ko. Ayan, oh, napakadumi pala, oh. Ayan, ayan po si Mafi, oh. Ayan, ayan si Mafi, yung aking motor. Ayan, pinalilinis ko sa kanya at kasi hindi pa umandar kaninang umaga, no? So, 2 buwan niyang ano, hindi nagamit. At nung paandarin ko at ano, hindi siya maandar. Tapos pag umaandar naman siya, humihinto, tapos na ano, nahuhulog yung ano, kumbaga parang natatapon yung ano, gasolina. So, ang sabi daw ay overflow. Overflow daw siya, overflow. Kaya gagawin ni Kuya yan, ano. Kasi nung umaga, pagdating namin galing kami sa Manila, pagdating dito sa Bicol, agad-agad ko siyang ano, no, nilabas sa bahay tapos pinaandar. Tapos hindi ano, umaandar siya pero huminto bigla. Tapos natatapon yung gas. So sayang. So yan, sabi ko, paayos ko na lang kasi hindi na ako mas marunong mag-ayos niyan eh. Di ba? Ayusin na lang yan ni Kuya para ano, para mas maganda. Kasi kung ayusin ko yan, ako baka lalong masira, no? Hindi ako marunong pa naman mag-ayos ng motor. Ayan, oh, napakadumi pala ng loob niya, no? Oo. Yung labas malinis, pero yung labas niya, ay, yung sa loob niya marumi. So, kailangan pala to ano, malinisan pala to. Sunod.
Pero isang primerong butas.
Ha?
Grabe yan, pare.
Haloy na an, siguro mga 9 years na an siguro sa kuya yan. O 8 years, arog kaan.
Iyo, bihira lang magamit.
Hindi, pag nagdigdi ako, nagagamit ko an, pero pag nagluwas ako sa Manila,
Oo, kasi nagagamit.
Mayo na stock ngani, ta to sa mga aki, may mga motor man. Yan, pinapayos ko si ano, yung aking motor, ha, si Mafi, no? Yan, mga kabayan, ha. At ayan, papayos natin yan. Kasi talagang pagdating sa bahay, galing sa Manila, yan agad inuna ko, tapos binuksan ko agad, tapos hindi siya maandar siya, pero saglit lang, tapos natapon yung gas. So, dito ako nagpagawa kila ano, kila kuya. Anong pangalan ng ano yung ang motor niyo? Ano yung
Diyan.
Marvin Troy Cycle Center. Ito ba? Yan eh. Ayan, ayan kanilang ano, ayan kanilang Marvin Troy Cycle Center yan. Ito lang yan sa along ano, along San Rafael, tapos papunta sa Lagonoy. Hanggang dun yan. Tapos yun doon naman sa amin, no. Ayan. Ito lang kayo dito sa ano, dito ako ano paano papagawa ano, ito mura-mura po rito. Ayan, sana thank you, thank you for watching. Bye-bye.